Ayan, pinagtatanggal na yung mga porma sa ilalim. Ah, tatanggalin na, boss. Ah, ayos na. Ah, bilis ah. <laughs> Ayan, so tatanggalin na yung porma. Good morning once again. So nandito tayo ngayon, no? Sa may Baywalk, kung saan at magbibigay tayo ng update kung kumusta na ba yung ginagawa dito, dahil itong kontrata na ito ay pangmabilisan. Pero natatanaw natin na ano na, ready na ito, no? Itong takip niya, kikita po ninyo yung takip niya. At yung pinuntahan natin noon na ginagawa ay tapos ng buhusan, mga kababayan. Ito na siya, no? So tatakpan na lang yan dahil tapos na, no? Tatanggalin lang yung mga tukod-tukod dyan at tatanggalin lang yung kanyang ano, yung kanyang porma sa ilalim. So ready for ano na ito, tatakpan na lang mga kababayan yan. So isa-isa natin itong pupuntahan, no? Itong mga ginawa na ito. So simula tayo dito sa ilalim ng ano, ilalim ng Santa Monica Footbridge, kung saan at ito nga panibagong update natin. So ito, no, tinatanggal na yung mga porma sa ilalim. Ayan. Ayan, pinagtatanggal na yung mga porma sa ilalim.
Tatanggalin na, boss. Ayos na. Bilis ah. <laughs> Ayan, so tatanggalin na yung forma. Ayan, mga nilagay sa ilalim. Dali lang to kasi naka ano lang to eh, mga bakal-bakal lang to at ano lang to, liabi lang ang kailangan dito. Ayan. Dun sa kabila, kaya hindi pa natanggal, pero ito na nga, at nag-operation na sila nga magtanggal ng mga forma. Ayan po. Ito sa ano, ilalim ng Santa Monica Footbridge, itong butas na ito. Ito, nakikita po ninyo. Ay matigas na matigas na. Ayan o. Tinalian lang pala. Pinagpapatong-patong. Ayan. Kaya mabilis lang siya natatanggal.
So yan po yung bagong update natin dito sa kahabaan ng Baywalk, no, kung saan tapos na gawin to. Kaya tinatanggal na yung mga porma nito. Ayan, o, kasalukuyan tinatanggal na yung mga scaffolding na nakatayo dito sa ilalim, no? So pinagtatali-tali lang na mga scaffolding, pinagtatali-tali lang ng mga bakal. Ayan, kunti na lang ang natira.
Baka nakatali rito. Nakatali rito sa kabila.
Kunti-kunti. So bawat butas, no, ay may kanya-kanya ng takip. Ito na. So ready na rin yung takip, 4 na piraso. No? So ang ano na lang, antay na lang yung pagtatanggal ng yung scaffolding. Yun. So ito, no, ayon sa ano, nakikita natin yung damit nila. Kasama nila yung gumawa doon sa may Kalaw, no, AN Sambili pala. AN Sambili. Yan. Ayan, kuha na yung tanggal na.
So napakalaki ng drainage na ito. Kasya yung malaking sasakyan dito. Ayan, hinuhugot na yung ano ng scaffolding. So yan po, no? At sa mga baguhan at napadaan lang sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe. Hits na rin notification bell para lagi po kayo ma-update, no? Ina-upload natin video patungkol dito sa may Maynila, no? Kasama na rin yung paglilinis ng mga drainage na ito. So magandang umaga po at ito po yung ating pinaka-latest na update ngayong umaga na ito.
Kala ko tuloy uli yung
Benjie TV.
Sa taas eh. Katasahod ni ma'am.